Sa panahon ngayon, maraming tao ang nahihirapang makahanap ng trabaho. Maraming nangangailangan ng oportunidad upang masuportahan ang kanilang pamilya at matupad ang kanilang mga pangarap. Kung isa ka sa kanila o may kakilala kang dumaranas nito, samahan mo ako sa panalangin ito upang hingin ang gabay ng Diyos sa paghahanap ng tamang trabaho. Mahal naming Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo na may kababaang loob at pananampalataya. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya at oportunidad at alam naming walang imposible sa iyo. Panginoon, sa panahong ito ng kawalan ng trabaho, maraming pusong balisa, nabibigatan, at puno ng pangamba. Ngunit itinataas namin ang aming mga alalahanin sa iyo, sapagkat sinabi mo sa iyong salita sa Mateo 6:26 na kung inaalagaan mo ang mga ibon sa himpapawid, gaano pa kaya kaming mga anak mo? Hindi mo kami pababayaan, at sa iyo kami nagtitiwala. Diyos ng lahat ng karunungan at kaalaman, hinihiling namin ang iyong gabay sa aming paghahanap ng trabaho. Buksan mo ang tamang oportunidad na naaayon sa aming kakayahan, talento, at misyon sa buhay. Ipakita mo sa amin ang landas na dapat naming tahakin, at bigyan mo kami ng lakas ng loob upang harapin ang bawat hamon sa aming paghahanap. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng tamang disposisyon at positibong pananaw sa gitna ng aming paghihintay. Palakasin mo ang aming loob at huwag mo kaming hayaang panghinaan ng pananampalataya. Naway gamitin mo rin ang aming mga pamilya, kaibigan, at iba pang instrumento upang magbigay sa amin ng suporta at inspirasyon sa panahong ito. Panginoon, hinihiling din namin ang iyong pabor sa mga job applications, interviews, at bawat hakbang na aming gagawin. Bigyan mo kami ng tamang salita at kumpiyansa sa bawat pagtatangkang aming gawin. Higit sa lahat, naway mahanap namin hindi lamang isang trabaho, kundi isang oportunidad na magiging pagpapala hindi lang sa amin kundi sa aming pamilya at sa iba pang nangangailangan. Panginoon, turuan mo kaming maging masipag, mapamaraan, at patuloy na magtiwala sa iyong plano.
Huwag mo kaming hayaang sumuko, bagkus, bigyan mo kami ng tibay ng loob upang ipagpatuloy ang aming paghahanap hanggang sa makita namin ang trabahong iyong inilaan para sa amin. Salamat, Ama, sapagkat alam naming Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng oportunidad at hindi nagkukulang sa pagbibigay ng aming mga pangangailangan. Naniniwala kaming sa tamang oras at sa tamang paraan, bibigyan mo kami ng trabahong akma sa aming kakayahan at hangarin mo para sa amin. Sa iyo namin itinataas ang lahat ng ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, huwag mawala ng pag-asa. Magtiwala sa Diyos, gawin ang iyong bahagi, at patuloy na manalangin. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay na nangangailangan ng inspirasyon at pagpapala. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang panalangin at inspirasyonal na videos.